Hi guys! Welcome to my channel! <laughs> Oo, ang gagawin ko lang ngayon, so pagpasensyahan nyo muna, una sa lahat, ang aking itsura kasi mainit. Bukod sa mainit, ang dami kong ginagawa dahil, ayun nga, meron pa akong hindi matapos na vlog. Dahil nga kasi si Ethan, ayan, pero ngayon kasi, andun, kinuha siya ng lolo niya, pinasyal doon sa kabila. So, ang gagawin ko ngayon ay magsasalin lang ako ng <laughs> ink. So, siguro eto matatapos ko tong vlog na to. <laughs> No? Ayan, habang ganito pa yung itsura natin. O, ganito lang talaga yung itsura ko guys ha. Pasensya na kayo, no, yung itsura ko sa vlog ko. Kung ano lang ako sa bahay. Hindi ako nag-aayos para umarap sa camera. Na kasi ang init guys. Dito alam niyo naman, Pilipinas to. Ano, sasali lang tayo ng ink. Nakwento ko lang kasi sa inyo yung ano, yung itsura ko. <laughs> Tapos napunta Meralco. Pero magsasali lang ako ng ink. Ayun, nala lang. Para konting ano lang. <laughs> Labas ng ano. So, ito nga ang ano natin. Ito ay nabili ko to. Madaano na to eh. Medyo hindi na yata to masyadong ano sa National Bookstore. Itong ganitong ano ng ink. So, nabili ko pa to sa Octagon. Meron kasing ano, ink na universal. Meron din palang ganun. Pasensya na kasi sa kulay ko. Ang putla talaga. May universal. Tapos, hindi ako ano sa universal kasi nga, baka pagka nalagyan to ng ibang ink, hindi na maging maganda yung ano niya, kakalabasan. So, sige, start na tayo. Ganito lang ang ano. Ako lang ang nagsasalin. Oo, syempre, sino pa ba magsasalin? Kasi bawal na bawal. Tama ba? Kailangan natin i-sure din to, no? Oh, urong ka muna. Ayan. Okay lang yung kamay natin, na. Tsaka meron siya ditong parang ano, nakaganyan siya. <laughs> Para doon maiaano yung pinaka. <laughs> Sandali lang guys, kailangan ko lang concentration. <laughs> Sure lang.
Ayan. Hindi rin natin siya pwedeng ipuno. So, may natira pa. Kasi hindi rin natin siya pwedeng i-over, ano. It's delicate din, guys. So, ayan na. At least meron pa tayong natira. Matagal-tagal pa to, guys. Alam nyo ba? So, worth it din kung ano, mula nung nabili to, ito pa lang ang kauna-unahang bili namin dito sa 3 colors na to. Kasi yung black, pangalawa na yon. Ay, pangatlo na pala yon. Kasi mas marami yung plastic natin ulit. Mas marami yung nagpapa-xerox, ganyan, nagpapa-print ng black, color black, ganun. Kaya mas madami, mas mabilis na uubos ang ano, ang black. So, dito na tayo sa magenta. Magenta. Ayan. Kailangan lang tayo mag, ano, careful, careful kasi nga, pinapakita ko lang guys sa inyo kung paano or ano yung process ng pagsasalin ng printer. One time guys, nag-xerox ako kasi yung ipag ko maraming pina-xerox sa akin. So, nag-xerox ako tapos, o baka hindi, kasi bago yung ano, yung bond paper. Kasi nga 'di ba bumili rin ako ng mga bundle na bond paper dahil ano. So pagbili ko, syempre nasa may lagayan pa yon, nakaano pa siya. Paghila ko ng bond paper, medyo, naku po nalagyan. Medyo naggusot. So, hindi rin po pwede yung nagkakagusot yung bond paper. Umano, na-stuck siya. Na-stuck yung bond paper sa loob. Siyempre ako, inayos ko rin. At yun, naayos naman siya. Yan, katulad niyan. Ang maganda kasi dito sa Canon, ano na to, magsariling ano na to, magsasariling cleaning na to. Unlike sa iba, ipapa-clean mo pa siya. Pero hindi pa namin na-reach, magki-cleaning lang siya ng sarili niya. Ano, pag na-reach namin yung 6,000, tag 6,000. Mayroon tong ano guys eh. Meron tong, sandali lang, bilang.
Yan, kailangan. Okay. Oh, di ba? Ang dami pa rin natira. Wait lang, punas-punasan natin yung ano. Malagyan man tayo, okay lang yan.
Andiyan na si Tita Marta.
Wala pa eh.
Kunin ko muna yung 15 doon ta. Nag-iwan daw si Mama doon nagtag 15 kami kay
15 pesos?
Ano daw?
Ha? Saan ka ba pupunta? Ha? Ah, oh, sige. Ah, ibibili mo na? Sige, kumuha ka lang dyan. Ang maganda nito, no, hindi siya naubos. Kasi nga meron pa siyang natira. Meron pa siya sa lagayan. Siguro yung, kasi ano to eh, puno na to. Isang ganito na guys, yung lagayan nito. So siguro yung natira dito, ganun pa kadami yung nandito sa may loob ng container nito. So hindi nga lang natin siya pwedeng kaya nagsasalin na ako, pwedeng talagang paabutin sa pinaka level, puro ano. <laughs> Kasi mahirap matuyuan tayo. Mahirap na, naninigurado lang po. Kasi, syempre, ang gamit natin, kailangan natin inaalagaan yan. Hindi natin yan pinapa isang ano lang. One time ano, one time big time <laughs> chart. Di ba? Syempre, kailangan patagalin natin. Ilan pa lang. Magto 2 years pa lang ata to or 3 years. Hindi ko na sure, pero parang ganon. Ayan. Kung di ko ano kung 2 years or 3 years. Parang ganon, no? Basta nasa ganong counting. And yun lang guys, nakita nyo naman. Siguro nakita nyo na yung process kung paano at na meron na akong medyo na ibigay na detail sa inyo about dito sa pagsasalin. Kasi hindi rin naman to basta-basta guys. Yun. Huh? Hindi rin basta-basta ganun ang magsalin. So hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you guys for watching. Yan, ganun lang. Ganun lang kasimple ang ating ano. Basta ang importante walang maglilik sa gilid-gilid. Kailangan ano siya, clear. Hindi baling kamay ang malagyan. <laughs> Basta yung printer hindi, para hindi siya masisira. Kasi yan ang ano sa amin, sinabi sa amin nung binilihan namin na itong printer.
And yun lang. Pag may ganito kang gamit, guys, kailangan alamin mo rin kung ano yung mga nagiging ano nito pag nasisira. Kailangan marunong ka rin mag-ayos. Parang mga sasakyan, ganun. Kapag may sasakyan ka, kailangan kahit papaano meron kang alam sa pagkutingting. So, ganun ako. Ganun tayo para ano. Basta may mga... So, ayan lang. Ganun lang kaayos. Tama naman yung sinalinan natin. Yellow, magenta, and cyan. Okay. Maayos, maayos. So, ayun nga. Pakita ko lang. Ayan na. Ito na yung nasalina natin. Ito ng mga ano. So, pinuno na natin. So, dito ko lang siya. Hindi ko na pinaabot na ano, baka, syempre tatakot din ako dahil ano, yung doble ingat. Tapos yung blue ko, yung black ko, ayan. Medyo okay pa naman. Ay, paano? Ayan, okay pa naman siya. Hindi pa naman siya bumababa sa level. Hindi makita pag nasa, yan o, hindi pa lumalab. Kailangan yung dyan sa may baba ng arrow yung may guhit. So, itong tatlo kasi, ano na siya eh, paano na siya. Which is, pero marami pa naman, marami pa namang laman. Kasi nakita nyo naman, ang dami pang tira sa, dito sa mga, ano natin, sa sinalin natin. So, siguro ganun pa kadami yung laman na nandito. Kasi nga, ang lawak niya, no? O, di ba? Malawak siya. So, yun lang, guys. Tapos, medyo linis-linisan lang natin yung alikabok dito sa gilid-gilid. Tapos, tinatakpan ko to ng ano, pag hindi siya gamit. Kasi ano eh, pag hindi siya ginagamit, tinatakip ako dito. Tapos, nilalagyan ko nga ng ganito, teddy bear. Kung makikita nyo, may ganito-ganito kami sa... No, kasi inaanuhan ng mga pusa. Hinihigaan ng mga pusa. So, yun lang. Ganun lang kasimple ang ating pag, ano, sa ating printer. Pagsalin ng ink. Ayun lang guys. Thank you for watching. I hope na nag-enjoy kayo sa aking vlog for today. Yan. Para meron tayong pang thumbnail. Thank you guys.